Recording ng usapan namin. Kasi we spoke on the phone for a few minutes and that is not supposed to mean that I already committed to to make a state witness somebody I've never met in my life. Eh, syempre, ano yan, this is serious business. So,
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon P H, mga kababayan. And nandito naman po tayo live para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, patuloy pa rin nating pag-uusapan itong mga nangyaring debate dito sa Senado mga kababayan, at patuloy pa rin po nating banatan itong Uh, hindi magandang nangyari dito sa takbo ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee na hearing mga kababayan, ha? Kasi nga, oh, nung pinalitan si yung leadership ng Senado at si Senator Marcoleta bilang chairperson ng chairperson ng Blue Ribbon Committee mga kababayan, mukhang hindi na maganda ang takbo ng investigasyon, ha. Of course, with all due respect kay Senator Ping mga kababayan, at, at least for now, ha, Uh, since hindi pa bumalik yung hearing, may tiwala pa naman tayo dito kay Senator Ping mga kababayan. Okay, binigyan natin si Senator Ping ng benefit of the doubt. Ang problema, itong Senate President mga kababayan. O bakit? Kasi kahit anong sabi niya, kahit anong pa-press con niya, kahit anong pa-interview niya dito sa mga mainstream media, nako, sinasabi, sinasabi niya, dinidepensahan niya kanyang sarili na hindi siya tuta ni Martin Romualdez. Eh, yung action niya mga kababayan, klarong-klaro. Okay? So ito pag-usapan natin, ha. Um, ilang uh, ah, ilang beses na rin nating pinuna ito. At uh, dito na nga mga kababayan, si Alan, Senator Alan Peter Cayetano na mismo ang nagsabi doon sa mga sinasabi natin. Of course, alam natin hindi niya kinuha ito sa atin mga kababayan, ha. Oh, hindi tayo. Um, ito, mga sinasabi natin dito, analysis, personal analysis ko ito. Nangyari lang mga kababayan na itong sinasabi ni Peter Cayetano ngayon, tumugma dito sa analysis natin mga kababayan. Okay? At again, uulitin, babanata natin ito si Remulla at si Sotto mga kababayan kasi nang dahil sa kanila, nagka walang kwenta na yung magiging investigasyon dito. Okay? So ito, ano, ito pag-usapan natin. O, sinunog dito ni Alan Peter Cayetano mga kababayan itong mga palusot ni Crispin Boying Remulla, oh, na nagiging coach dito ni Senator Tito Sotto mga kababayan. And unfortunately, naging Senate President pa.
Mm. Ito, ito, ito mga kababayan. Oh. Ito ha, balikan muna natin ito. Again, pinakita ko na ito dito dati mga kababayan. Uh, ito, maiksi lang na parte. Napapakita ulit natin para sok pa rin sa konteksto mga kababayan kung ano yung gusto nating i- ipahayag natin dito ha. Again, live po tayo ngayon. Comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito uh, sa mga nangyayari sa mga analysis natin, lalo-lalo na dito sa mga panindigan ni Tito Sotto mga kababayan. Again, ino, uh, sa mainstream media, sa mga interviews, sinasabi niya hindi raw siya tuta ni Martin Romualdez. Okay, so ito mga kababayan, again, ulitin natin. Last week ito, ito yung statement ni Crispin Boying Remulla. Ah, nang, nung kinaumagahan, matapos nag-usap sila ni Marcoleta patungkol sa request ni Marcoleta for witness protection. Ayan, klaruhin natin, witness protection. Ito, pakinggan natin.
Alam mo yan, uh, we, una-una, di ko sila nakakausap, di ba? Parang first principle na gagamitin natin dito. Eh, kung meron silang nakukuhang perang hindi dapat, isauli nila sa Republika. Yun naman ang first condition natin lagi. Di ba? You don't walk off laughing at that system because you enrich yourself and, did, and got away with the crime. Hindi. Dito, you, you, you give it back to the state where it rightfully belongs before you can even be considered uh, for immunity. Uh, yun talaga ang Whistleblower Act. Eh. We have to work on those premises.
So, sir, hihilingin niyo po dun sa mag-asawang Discaya, ibalik na po yung mga
Hindi, papa-forensic accounting natin. We cannot rely on anybody's word here. Uh, we already have, uh, we're organizing a team from the N B I. Yung pinakamagaling na forensic accountant ng N B I is already on board. Kausap na ni Usec Andres, yung ating uh, forensic accountant.
Uh, stop na muna natin dyan. Uh, anong, anong lumalabas dito sa kanyang bibig mga kababayan? Ah, again, pinuna na natin ito last time, I think kahapon or ka, sa nakaraang araw. Sinasabi dito mga kababayan, ah, pinapalabas dito ni Remulla mga kababayan na ang, ang request ni Marcoleta ay for immunity. Then pangalawa, again, immunity yung sinasabi niya dito. Nililito siya mismo mga kababayan, nililito ni Remulla ang mainstream media para yan yung i-capture ng media at yan yung ibabalita para magalit yung taong bayan. Ha? Kasi alam ng taong bayan na may nakuha itong pera tapos lalagyan yan sa headlines na oh, immunity. So ikaw makakita, ordinaryong Pilipino, nagbabayad ng tax diligently, magagalit ka. O bakit magkakaroon ito ng immunity?
Oh, panlilito ito. Kung hindi lang nyo napansin mga kababayan, tayo mga ordinaryong Pilipino, lalo't lalo na again, kung hindi kayo focus dito, talaga magagalit ka kasi hindi mo napapansin na niloloko tayo ni D O J Remulla mga kababayan, na kung saan sana ini-expect natin na bibigay ng hustisya para sa ating mga ordinaryong Pilipino. Kasi Department of Justice, di ba? So immunity yung sinasabi niya instead na protection lang sana sa witness yung pinag-usapan nila. Pangalawa, mga kababayan, gusto niya isauli yung pera. Okay? Yun nga ang problema. In the first place, wala pa, wala pang nadiskubre, wala pang na, na hindi pa napatunayan at hindi pa alam kung magkano ang dapat isauli. Kailangan nilang imbestigahan, kailangan nilang tanungin, kailangan nilang uh, anong tawag nito? Yun nga, sabi niya, forensic uh, accounting. Siya na mismo nagsabi, we cannot rely on anybody's work or kung anong mga sinasabi nila. Di ba? So, dapat mas mabigyan sana ng rason or yan sana yung mga rason kung bakit bigyan ng proteksyon. Ah? Yan sana kung mga rason bakit bigyan ng proteksyon yung mga Discaya kasi walang ibang makapagsasabi tungkol sa kanilang mga ginagawa. Sila lang. Okay? At hindi yan gagalaw kasi wala namang niyang pakialam, hindi naman niya nakikialam sa BICAM, sa mga answer, hindi naman yan gumagawa ng batas ng G A A, ng H G A B. Di ba? Ng BICAM, ng small committee, wala namang mga Discaya. Hmm. So most likely, may mas malaking taong nasa likod dyan. Okay? So ngayon, mga kababayan, oh, dahil, nagdahil sa presko na yan, ah, yan yung ginamit ni Tito Sotto, mga kababayan, na kabobohan, oh, napalusot para hindi pirmahan yung request ni Marcoleta na for protection. Oh, again, wala sa batas yan, ha? Eh, again, hin- ang pinag-usapan, hindi immunity. At the same time, request lang sana para yung D O J na ang mag-i-evaluate kung anong posibleng status ng mga posibleng witness na ito. Kung sa tingin ng D O J, eh, hindi ito pwede maging state witness, hindi, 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 hindi pwedeng state witness. Hindi pwede na uh, porket nirekomenda, eh agad-agad susunod kayo. Naintindihan namin yan. Kaya nga nirekomenda para evaluation ninyo. Hindi naman nag-demand, nag-request lang sana. Oh, ang ikinagalit ko dito mga kababayan, naglabas siya ng statement nito para gamitin ni Sotto na palusot para hindi pirmahan yung witness protection laban sa mga Discaya or para sa mga Discaya, mga kababayan. So ito ngayon, matapos hindi pirmahan ni Tito Sotto, mga kababayan, Yung request ni Marcoleta for protection ng witness. Ito na ngayon yung statement niya. Ah, pakinggan ninyo. Oh. Ewan ko mga kababayan, mukhang may multiple per- personality yata itong si Crispin Boying Remulla mga kababayan. Last week, ibang sinasabi. Ngayon, ito, pakinggan ninyo kung anong sinasabi niya. Ayan ha, oh, ayan.
Senator Marcoleta in a press conference just this morning, sinabi po niya i-confront daw po niya kayo regarding your...
Actually, ang gusto ko ang tanongin sa kanya kung meron siya recording ng usapan namin. Kasi we spoke on the phone for a few minutes. And that is not supposed to mean that I already committed to to make a state witness somebody I've never met in my life. And syempre, ano yan, this is serious business. So, I hope that he has a recording of what we talked about. Because, look, there's a fifteen-year history from the person or the person of the contractor. We have to have a forensic accounting of everything that's happened. Uh, we have to evaluate the readiness of the person to be a state witness. We have to look at the whole truth and veracity of all the statements made. You do not create a state witness just like that. It doesn't happen that way that because somebody asked you and you're good friends, that, that it will happen already. It has to go through a process of evaluation.
Sir, sinasabi din po niya wala daw po sa batas yung restitution na requirement.
Uh, well, it doesn't have to be the law. We, we have we have our, our, our own standards to set with regards to the application of people who want to be state witnesses. Definitely, there, there are many things that we have to consider when we want the person to be a state witness. The first question is, are they, are they telling the whole truth? Yun muna yung tatanungin mo. That's why you have to study everything. You have to evaluate the record. You have to look at their record as contractors. You have to look at where they've gone through and what they're saying and what how credible it is. I cannot take it from somebody that porke hiningi, ibibigay ko na. Hindi po yun, wala po sa power kayo. Hindi po ganun ng Witness Protection Program. It does not emanate from a request of the chairman of the Blue Ribbon Committee and saying, uh, pare, gawin mo itong ano, state witness. Ah. It cannot happen that way.
Opo. Sir,
Uh, stop na muna natin dyan mga kababayan ha. Oh. Diba? Ito na ngayon yung statement niya. Oh. Kung hindi tinanong, hindi niya sasabihin. Kasi tinanong ulit eh. Oh, uh, sir, wala daw sa batas yung restitution. Ano bang term yun? Ha? Oh. Eh di, sinabi niya ulit kasi tinanong. Pero, ang main reason na niya ngayon mga kababayan, one week after, kaya nga natanong natin mukhang may multiple personality itong si Crispin Boying Remulla mga kababayan, or probably mukhang may Alzheimer ito eh. Oh, kasi ngayon ibang sinasabi. Ah? Sabi niya, oh, hindi pwedeng basta-basta na lang gan- gawing state witness. Diba? Again, mga kababayan, klarong-klaro yung letter pinakita natin dito sa ating channel. Binasa natin. Ah? Mayroon pang nakalagay doon na uh, artikulo ng batas na kung saan uh, yan yung basihan ni Senator Marcoleta para irekomenda niya bilang uh, sa ma-under ng witness protection.
Eh kung hindi ka pa naman bobo talaga, or kung hindi ka man nagpatanga-tangahan para hin- ah, maituro mo kay Senator Sotto yung palusot mo para hindi mapirmahan yung request ni Marcoleta, hindi sana yung request ni Marcoleta kung napirmahan, nandyan na sana sa tanggapan mo. Ah? At ngayon, naumpisahan mo na sana yung investigasyon sa mga Discaya, nakausap mo na sana, natignan itong mga sinasabi mo na mga qualification para magiging state witness kung baka sakali ah, na darating ang panahon kung talagang hihingin nila. Kasi ngayon, protection lang. Hindi tayo abogado pero inintindihan natin yan. Ah? So dito mga kababayan, lumalabas na itong si Bonjing Remulla mga kababayan, ah, nag, nagpabububuhan ito para protektahan si Tamba. Walang ibang rason ito ah, sa kanyang pagkabobohan. Ah, para protektahan ni Remulla at ni Sotto itong si Tamba na hindi pa mabanggit or hindi pa magbanggit ng iba't ibang pangalan itong mga Discaya. Kasi, again, gusto niya malaman niya lahat. Gusto niya malaman na, oh, ilang twenty years kayo, oh, imposibleng twenty twenty-two lang kayo nag-umpisa. Oh, gusto mo pala malaman yan, di ba? Bakit hindi mo tinulungan si Marcoleta na pirmahan sana ni Sotto yung statement uh, ng mga Discaya?